Sinasabi na ang rason ni Adolf Hitler ng Germany na kaya niya pinagpapatay ang anim na milyong Hudyo dahil kontrolado ng mga ito ang mga negosyo at perwisyo sila sa Germany. Subalit ayon sa record, simula sa pagkabata ni Hitler ay naging malupit na sa kanya ang ama niya. Maliit man o malaki ang kasalanan ng batang Hitler tulad pag nakakakuha siya ng mababang grado sa paaralan ay nakakatikim siya ng pananakit mula sa kanyang ama at ang pananakit na ito ay kinimkim niya hanggang sa paglaki. Ang ama ni Hitler ay anak ng isang cook ng mayamang Jewish family, binuntis ng mayamang amo ang kanyang lola, binibigyang sustento ang kanyang ama mula sa pagsilang hanggang sa magkaedad ito ng labing apat na taon at mula noon ay pinabayaan na siya. Isinisisi ni Hitler ang pagiging Jewish ang kanyang ama kaya masama ang ugali nito. Kinse anyos pa lamang siya ay namatay na ang kanyang amang malupit. Ilang taon ang nakalipas namatay naman ang kanyang mabait na ina na mahal na mahal niya dahil sa sakit na cancer. Sinisi ni Hitler ang doktor na gumamot sa kanyang ina na palagay niya hindi nakatanggap ng maayos na pangangalaga ang kanyang ina mula sa doktor dahil kakaunti lang ang kanilang pera at nagkataon pa na ang doktor ay isang Hudyo. Pangarap ni Hitler na maging artist kaya nag-apply siya sa Vienna Academy. Subalit hindi siya natanggap, hinala niya ang mga Jewish professor ang nagbagsak sa kanya. Hindi matanggap ni Hitler na kaya hindi pumasa ang kanyang drawing dahil puro lang ito landscape at walang tao, kung mayroon man ay iilan lamang. Mapag-isa siya at hindi siya palakaibigan, ito marahil kung bakit hindi siya mahilig maglagay ng tao sa kanyang mga drawing. Habang nasa Vienna, Austria si Hitler at para mayroon siyang pagkakakitaan ay namasukan siyang tagatuklap ng snow ice sa harapan ng bahay ng mayayamang Jewish family. Ito na ang naging pinakamahirap na bahagi ng kanyang buhay dahil mahihigpit ang kanyang mga naging amo kaya lumaki siya na may galit sa mga Hudyo. Kaya nang siya na ang nasa ibabaw at pinakamakapangyarihan tao sa Germany, ang una niyang pinagbuntunan ng galit at paghihigantihan ang mga Hudyo. Dito na nagsimula ang ginawang pagpapatay sa mga Hudyo mula sa mga bansa sa Europe na nasakop ng Nazi ng Germany na nasa ilalim ng pamumuno niya. Ang pagpatay na tinawag na Holocaust sa pamamagitan ng paggamit ng gas, firing squad, pinagtatrabaho at ginugutom hanggang sa umabot ng anim na milyong mga Hudyo ang namatay. Nagwakas ang kalupitan ni Hitler nang matalo sila ng Allied Forces sa pamumuno ng Amerika sa ikalawang digmaan noong nineteen forty-five.